Good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay mag-change oil tayo ng Honda Beat Street. At eto nga po yung kanyang drain plug ng kanyang oil. So ito, engine oil. Para matanggal natin yan mga boss ay kakailanganin natin ng closed socket wrench. So ito, ang sukat pala nito mga boss ay 12 mm na closed socket wrench mga boss. Ito, gumamit tayo dito ng pinaka tubo o pangpahaba ng ating socket para mas mataas na persa o mas mapersa yung pagtanggal natin ng ating drain plug para hindi siya mabibilog o hindi tayo mahihirapan mga boss, kasi mas malakas na persa yung makikreate natin pag once na gumamit tayo ng ganitong klaseng pamamaraan mga boss sa pagtanggal ng ating drain plug. Maiiwasan natin yung pagbilog o pag-lost thread ng ating mga tornilyo o ating drain plug ng ating engine oil. So eto, tatanggalin na natin at mga boss na nakaready na rin yung paglalagyan o pagtatapunan ng ating oil galing dyan sa ating drain plug para hindi siya kakalat mga boss at hindi mapupunta dito sa gulong ng ating motor. Kasi pag once na napunta yan sa gulong ng ating motor mga boss at hindi natin na hugasan o nalinisan yan, bigla natin pinaandar, ay pwedeng mag-create o mag-cause ng aksidente dun sa gagamit ng motor na maintenance natin. So ingatan natin mga boss na kumalat yung oil na tatanggalin natin dyan sa ating makina. Dito mga boss, mapapansin natin na pag once na tinumba natin sa kabilang side yung ating motor, marami pa ring mga oil na lumalabas sa ating makina. Pero pag once na naka-center stand lang siya, makikita natin na wala nang lumalabas na oil. Dahil yan mga boss, hindi napupunta o hindi sumisentro yung pagbagsak ng ating oil papunta dun sa ating drain plug. Tapos dapat siguraduhin natin na mauubos natin yung nakalagay na oil dyan. Para pag once na nagsalin tayo mga boss ng panibagong oil ay hindi siya sosobra dun sa required na oil ng ating makina. Pag once kasi nasobra yung oil na nakalagay dyan, ay pwede niyang ilabas yan dito sa ating oil breather hose. Papunta naman dito sa ating air cleaner at yung ating oil air filter mga boss ay pwedeng mabasa yan na mag-cause ng mabilis na pagkasira o pagkadumi ng ating air filter.
Pagkatapos natin mga boss na ma-drain yung ating engine oil, dito naman tayo sa ating gear oil mga boss. Dito kailangan natin ng 12 mm pa rin mga boss na socket wrench. Taas at baba yan mga boss sa kanyang drain plug, pati dito sa kanyang lagayan mga boss ng kanyang oil. So unahin natin dito sa kanyang drain plug, 12 mm din yan mga boss. Maging dito sa taas ay 12 mm din yung ating kailangan. Dito mga boss, sa pagtanggal ng ating mga drain na bolt, kailangan mga boss ay dahan-dahan at sigurado tayo na nakapasok yung ating socket dito sa mga ulo ng ating bolt. Kasi pwedeng mag-loose thread yan mga boss pag once na hindi nakasakto yung mga ngipin ng ating socket dito sa mga bolt na nakalagay dyan sa ating drain plug. So ingatan din natin yan mga boss, huwag nating basta-basta pipersahin dahil pag nagkamali tayo pwede yang maputol at mas tagal na trabaho yung pwedeng mangyari dahil pwedeng bubuksan pa natin yung ating mga gearing para matanggal natin yung tornilyo na pwedeng maputol o ma-loose thread mga boss dyan sa ating drain plug. Dito makikita rin natin na malinis pa o maganda pa yung quality ng oil na nakalagay dyan sa ating gearbox o sa ating gear oil mga boss, dahil hindi naman basta-basta o hindi naman madalas dapat na nagpapalit ng gear oil sa ating mga motor. So dito na ulit tayo sa ating engine oil. Dito magsasalin na tayo ng ating engine oil at ibabalik na natin yung ating drain bolt mga boss. So yan, 12 mm pa rin yung ating kailangan. Dito hindi na tayo gumamit ng tubo mga boss dahil kailangan dito ay dahan-dahan lang na pahigpit, huwag pipersahin. Pag once na kumapit na mga boss ay okay na yan. Dahil yung bakal dyan mga boss at yung ating bolt ay umiinit yan na nagko-cause din ng paghigpit. Kaya hindi natin kailangan sobrang higpitan yan, yung part na yan. So ito yung ating gagamitin, Honda, Pro Honda na fully synthetic.
So dito mga boss, ang kailangan lang natin dito ay 800 ml. So 800 ml mga boss. Etong fully synthetic na to mga boss ay 1000 ml o 1 liter mga boss. So magtitira tayo ng 200 ml para dito sa ating engine oil. So dito, tansya-tansyahan lang mga boss. Pero meron naman siyang sukatan at masusukat din naman natin siya. So yan, pag okay na yan, tanggalin na natin itong ating imbudo at pwede na natin ilagay o takpan ng oil tip natin mga boss. So ito, siguraduhin din natin na malinis yan mga boss. Dito yung ano na yan ay nalinis na rin natin yan bago natin ilagay o itakip dyan. Dito ulit tayo mga boss, balik ulit tayo dito sa ating gear oil.
So yun, ano, guntingin mga Yan.
So dito kailangan ibalik natin mga boss yung tornilyo o yung ating drain bolt dito sa drain plug ng ating gear.
Guntingin mo.
So yan. At ganun din siya mga boss, 12 mm din ang 12 mm yung ating kailangan para mahigpitan natin to. So wag natin kakalimutan mga boss yung mga washer ng mga tornilyo na yan, maging dun sa ating engine. Yung bolt doon ay meron din siyang washer mga boss. Dito sa gear oil ay meron din siyang washer. Huwag nating iwawala at huwag nating kakalimutan mga boss dahil pag once na hindi nakalagay yung mga washer na yan ay pwedeng mag-cause ng pag-leak o pagtulo ng ating mga oil. Kaya pag once na tumulo yan at napabayaan natin, pwedeng masira yung mga gearings o yung mga bearing na nakalagay dyan sa loob. At mas malaking gastos yun mga boss. Kaya wag na wag nating iwawala at wag na wag nating kakalimutan mga boss na dapat ay meron siyang nakalagay na washer. So ito yung ating gamit na gear oil.
Tulong mo nga, Mal.
So dito pwede rin naman natin na ganyan lang siya, nakadirect lang na ganyan.
Mal, tuwad mo lang to.
Pero ginawa natin dito, nagpatulong tayo sa ating partner, kaya
Yan ayan, nag-ano.
itutumba niya to mga boss para maipasok ng mabilis yung mga oil na ating ilalagay. So yan, para talagang nakasentro siya mga boss, hindi na natin kailangang iikot-ikot pa yung ating oil para maipasok lahat.
So yan, siguraduhin lang natin mga boss na lahat ng oil na nandiyan ay mailalagay natin yan mga boss para ma-meet natin yung requirement nung gearbox para tumagal o maayos yung paggulong o function ng mga gearings dyan at bearing mga boss. So ito, higpitan din natin to. Higpit na tama lang mga boss. Yung pitik-pitik lang ba? Pag once na kumapit na, okay na yan. Kasi mahirap mga boss, pag once na sinobrahan natin ng higpit yan, ay pwedeng ma-loose thread o pwedeng maputol yung ating mga bolt. Na sigurado pagsisisihan natin sa huli dahil sigurado gastos ka pag ganyan na nangyari. Dito mga boss, hindi kaagad natin in-start yung ating motor. Pinadyakan muna natin siya para umikot yung mga gear dun sa loob ng ating makina at umikot din yung mga langis o yung langis dun sa loob ng ating makina ay mabasa niya o maikutan niya yung mga gearings at bearings dyan na kailangan malubricate bago siya paandarin. So ito, paandarin na natin mga boss. Tadyakan ulit natin. So yan. Dito mga boss, maririnig natin yung pagkaswabe ng tunog ng ating makina mga boss, pati yung ating panggilid. So wala tayong maririnig na ingay, kalampag, tunog bakal mga boss dahil maayos nating na perform yung paglinis ng CVT at yung pagpalit ng ating mga oil, yung ating engine oil at yung ating gear oil mga boss. So yan, muli mga boss, maraming salamat at God bless.